Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Crew TV. Ayan, ang gagawin nating video ngayon, ito ay tungkol naman kay Carlos Yulo. Alam nyo, since nung pagkapanalo niya ay nagkaroon na talaga ng napakatinding siglot ang mag-ina at saka ang kanyang pamilya, hindi lang mag-ina, dahil ito sa kanilang problema about sa pera, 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 this, pera, this. So, matagal ko nang gustong gumawa ng reaction para sa akin bilang isang ina, pero hindi ko yun ginawa kasi parang wala tayong time, walang oras, busy kasi. So ngayon, gusto ko na sanang manahimik, kaya lang ay ang mga netizens at yung mga vloggers at yung mga media outfit na malaki, GMA, ABS, hindi talaga tinitigilan yung issue na yan kasi nga yun, napakainit. So, dito ako napareact at yung news na may nagsasabi na ang pagdiriwang daw para kay Carlos Yulo sa Maynila hinaharap ng matinding pagtutol. Na kurts, na kurts, na kurts naman. So, ayan, ang reaksyon natin dito ay bakit tututulan? Sino ba sila natututol? Kasi nga, ito ay isang napaka halaga or napakalaking selebrasyon niya sana dahil imagine 2 golds, isang tao lang ang nanalo. Kaya lang may problema talaga sila. So, sinawsawan pa ng mga netizens na syempre, yung mga vloggers, yung mga marites, ako nakikimarites na rin. Ah, hindi to marites, oh. Kasi parang magno-news lang ako. So, ito ang sabi dito. Nakita ko lang to sa trending eh. Sa trending, sabi dito, 23 hours ago, sabi ito, Manila, Philippines. Babasahin ko na lang. Nagkaroon ng matinding reaksyon mula sa ilang netizens kaugnay sa inihandang Heroes Welcome para kay Carlos Yulo, ang two-time Olympic gold medalist. Ayon sa mga kritiko, hindi raw nararapat na bigyan ng ganitong uri ng parangal ang isang tao na umano'y walang pagpapahalaga sa sariling pamilya, lalo, lalo na sa kanyang ina. Ta, ang sakit. O, sa kanilang nalaman yun. Wala silang magagawa kung gagawin ng Philippines kasi ang tao ay hati. May pro-mothers at may pro-Carlos naman. So kung ayaw ng mga pro-mothers sa pagdiriwang yung pagsalubong kay Yulo, wala silang magagawa kasi uuwi at uuwi din yun. Kasi nga tatanggap siya ng kanyang mga regalos, ng kanyang mga rewards, di ba? Ito, isa sa mga netizens ang nagsabi, pag nakita ko yung Carlos sa parada niya dito sa Manila, Babatuhin ko siya para maramdaman niya ang sakit na ginawa niya sa pamilya niya. Hala nga, sige nga, batuhin niyo. Bakit wala ba tayong batas? O pag binato mo yan, eh, di ba, eh, kakasuhan ka ng physical injury. Hala, sige, makukulong pa kayo. Kaya ano na lang, hayaan na lang natin sila magdiriwang, maging masaya, at mag-celebrate ng kanilang pagkapanalo. Grabe, babatuhin daw ng botilya. Naku, ng isang bottle. Para sa ilang netizens, ang Heroes Welcome ay para lamang sa mga taong may mabuting kalooban at respeto, lalo na sa kanilang sariling ina. Dahil dito, marami ang naghayag ng kanilang pagtutol sa pagbigay parangal kay Yulo sa kabila ng kanyang matagumpay sa larangan ng sports. Yun nga. Kasi masasabi din natin no, na magkaiba sila ni Manny Pacquiao, magkaiba sila ni... Kasi magkaiba sila ng nanay, di ba? May kanya-kanya tayo, ganon. Pero gagawin din ako ng sarili kong video na about sa parte sa aking pagiging anak at pagiging ina, kasi ina na din ako, na naging anak din dati, dati ngayon di rin anak. Ito, habang ang iba ay nananatiling tahimik, ang mga pagtutol na ito ay patuloy na lumalakas at nagiging usap-usapan sa social media. Ito kasi social media eh, hindi pa malinaw kung paano tutugon si Yulo o ang mga opisyal ng Maynila sa mga hinaing ng publiko. Ngunit tiyak na ang isyong ito ay manatiling mainit na paksa sa mga darating na araw. Oo, mainit nga siya. So ayan, nakakaiyak. Meron ditong picture si Yulo na itinaas yung kanyang gold. At dito naman sa kabilang picture, ang kanyang tatay at nanay at kapatid na babae ay nagyakapan. So ito, oh, meron tayo ditong isang comment. Sabi niya, sabi nito, pro ano talaga to siya, pro Yulo. Sarili niyang ina ang mag-umpisa at sumira sa kanya. Siya ang kalawang na sumira sa sarili niyang anak. Aray ko po. Nasa murang edad pa si Kaloy, di pa niya maintindihan ano ang dapat gawin, di ba? Mas sukat pa ina niya ngayon sa ginawa niya. Masikat pa yung ina niya sa ginawa niya. Yun. Yun bang inumpisa niyang apoy, walang katapat na karma din. Mother is mother, sabi niyo, pero depende rin. Respect begets respect. Ginalang ba ng ina niya ang ipagsigawan niya sa social media na wala siyang anak na tinatakwil niya, na walang utang na loob at kung ano-ano pa? If you were in his son's shoes, how would you feel? Todo pasa lang dahil mother is mother. Kahit mali, pag-isipan niyo. Ulo, mali nga. Ewan ko sa inyo kung mali ba. Kayo, ano masasabi niyo? O dito, sabi dito, murang edad ba kamo kahit pala may jowa na, kung murang edad di pa yan magjojowa. Kaya mismo sumira sa sarili, mas prioridad niya jowa niya, walang iniisip kundi sarili lang niya. So ito naman ay kakampi ng mother. So dito sa trend na to ay hati ang mga tao. May kumakampi sa mother, may kumakampi din sa anak. Siyempre, ganun talaga, two-sided. So ito pa, may nagsabi na, "Congratulations, Carlos Yulo. Kung minsan ang tao talaga madaling mapahusga ang sarili kaya nilang pamilya, perfect kaya. For me, walang perfect kasi di maiwasan na magkaproblema pero pwedeng ayusin sa magandang usapan." O ito ang magandang komento. Ito, sa Australian lang siya magpa-heroes welcome, lul. Kasi yung kanang jowa ay Australiana. Ito, sabi naman niya, bilang isang athlete na nagbigay ng karangalan, siguro naman walang problema kung i-welcome bilang pagbibigay pugay sa inuwi niyang dalawang medalya. Isang tabi muna ang family issue, at least lang huwag lang sana isama yung GF niya sa kahit anong pagdiriwang para kay Carlos sa kanyang pagkapanalo, lalo na sa pag-interview. Hindi yan pwede kasi nga yung jowa niya ang naging sandalan niya during sa kanyang kompetisyon. Dapat andun yun. Siyempre, hindi yun mawawala. Pero siyempre, puputaktihin siya ng comment ng mga tao. Ito naman, ang OA. Iba personal life, iba Olympic achievement niya. Yung family issue niya was blown out of proportion ng social media. Tama. He and his trainer worked so hard for that gold. Lahat ng athletes all over the world, may mga issue yan. Ang siste, yung nanay niya, ilabas lahat ng problema nila sa social media. Give credit to him. Dami bitter. Ikaw bitter ka pa. So, yun. May kumakampi sa nanay, may kumakampi sa anak. Ako, para sa akin, naintindihan ko sila kasi nga hindi sila mayaman. So, baka iniisip ng nanay na yung pag-unlad ng anak ay kasabay sila. At saka inisip siguro ng nanay na porkit single pa si Carlos Yulo ay pwede na niyang gastusin yung mga pera kahit walang pahintulot kasi nga nanay nga siya. Yun yun. Ito naman si Yulo siguro nung wala pa siyang girlfriend, wala pang may nagsasabi sa kanya na ganito gastusin, ganito i-handle mo ang pera mo. Kasi nagkaroon sila ng problema ay mga ano yata parang 2022, 2023, yung ganon. So during those times, meron na siyang girlfriend kasi before that, mga 2019, 2020, 21, maganda pa naman yung mga post-post. Sabi nga ni Carlos Yulo na you are the best mother in the world, na kahit anong bagay daw ay hindi siya ipagpapalit. Pero nung nagkaroon na siya ng jowa, yun na nga ang nangyari. So wala, di natin alam kung ano ang kanilang problema. Basta sa akin lang yun, sinasabi ko lang sa inyo na dito lang talaga ako napareact na Ang netizen, wala silang magagawa, wala tayong magagawa kasi nga ang gobyerno naman ang magpapa-welcome sa kanya. Tapos, yung mga nagbabanta na pag nakita na hagisan ng ganito ganyan, beware na po kayo kasi meron tayong batas, baka kayo ay makulong at kakasuhan kayo ng physical injury pag ginawa niyan. Hindi yan maganda. Nako, makukulong ka, magkakaroon na ka ng problema dahil sa kanilang problema. Wag na, uy, pabayaan na natin sila kung anong gusto nila sa buhay. Mag-focus na lang tayo sa ating mga buhay-buhay. Yun lang po, maraming salamat at peace na lang sa ating lahat.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.